Magandang umaga! Narito na ang unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Nakatakdang humarap ulit sa pagdinig ng Senado mamaya si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na ngayon nakakulong na sa Pasig City Jail. Sumuko naman sa N B I ang pitong kapwa-akusado ni Guo sa kasong qualified human trafficking. Giit ng ilan sa kanila, nagtitinda sila sa palengke at hindi raw naging kasosyo ni Guo. May unang balita si June Veneracion.
Mula sa P N P Custodial Center sa Camp Crame, kung saan solo niya ang selda, kama, electric fan at banyo. Apat na tatlo ang kasama ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa forty-five square meter na selda sa female dormitory ng Pasig City Jail. Bago siya ilipat, may nakita pa ang mga doktor ng P N P na hinihinalang impeksyon sa kaliwang baga ni Guo.
Meron po siyang uh, slight uh, colds and cough po.
Kaya pagdating sa Pasig City Jail, inilagay muna si Guo sa isolation cell kasama ang tatlo pang inmate na ginagamot dahil sa tuberculosis.
Ito po ay almost one month na nagagamutan and inassure naman ng ating doctor na hindi na ito nakakahawa, yung tatlo na naka-isolate.
Pero sa lab test, negatibo si Guo sa T B, kaya inilipat na sa regular na selda na siyam na inmate lang dapat ang kapasidad. May mosyon ang kampo ni Guo para manatili sa P N P Custodial Center dahil sa banta umano sa kanyang buhay. Pero sa utos ni Pasig City R T C Branch one six seven Presiding Judge Annalyn Medis Cabelis, moot o wala ng saysay ang mosyon dahil nailipat na si Guo sa Pasig City Jail. Inaasahang ilalabas sa kulungan si Guo para dumalo sa pagdinig ng Senado. Gaya ni Guo, nahaharap din sa kasong qualified human trafficking ang pitong itinuturong incorporator ng dalawang bogus umano na kumpanya ni Guo na may kinalaman sa Pogo. Lima sa kanila ang unang sumuko sa N B I Central Luzon Regional Office noong isang linggo. Lumutang sa N B I ang dalawa pa.
Sila ang lumalabas na mga responsible dun sa Hongsheng Incorporators at saka sa Sun Yuan Incorporators. Lahat ito ay mga uh, masasabi natin na bogus corporation ni Alice Guo.
Inilipat na sila sa N B I Detention Facility sa N B P compound sa Muntinlupa. Apat sa kanila, nagpakilalang tindera lang sa palengke sa bayan ng Concepcion.
Hindi po namin alam.
Wala po kaming alam.
Yung Concepcion, katabi lang ng Bamban yan. Okay. Nung twenty nineteen daw, nag-apply sila ng, ano, ng lending. Malamang doon sir lang nakuha ang pangalan nila. Pero hindi sila na kita mismo ni, hindi, hindi sila kilala ni Mayor Guo.
Giit naman ng dalawa pang sumuko, nagamit lang sila at ang nagpapirma raw sa kanila, kapatid ng itinuturo ng N B I na presidente ng isa sa mga kumpanya.
Takot na takot na po kami sa seguridad po namin. Hindi po biro yung mga taong nasa likod po nito.
Paliwanag naman ang itinuro ng N B I na presidente umano, kakilala nga niya si Guo dahil nakasama niya ito sa isang proyekto ng probinsya. Pero hindi raw siya sangkot sa trafficking at nag-invest lang siya sa isang kumpanya.
Ang investment na po ito nung inalok po sa akin ay uh, online for online gaming. Hindi po si Mayor Alice Guo, dismissed uh, Bamban Mayor Alice Guo ang ang nag-alok sa akin. Iba pong tao, hindi po siya. Yan po mga details sa korte ko na lang po yan ibabanggitin. Doon po sa sinasabi niyang ginamit ang pangalan, siya po ay pumirma, inalok din po sila dito para mag-invest. Sila po ay nag, uh, nakakabasa, nakakasulat.
Sakali magboluntaryo ang mga sumuko para maging testigo.
Para ma-discharge as state witness, kailangan you must appear at the least guilty. Uh, ayun, yung sinasabi nila na nagamit lamang sila, maaaring uh, ground yan.
Sa labing apat na kapwa-akusado ni Alice Guo sa non-bailable na kasong qualified human trafficking, pito ang at large pa rin.
Yung mga karamihan Chinese ang at large pa, pero hindi kami tumitigil ng paghahanap sa kanila.
Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
Kaugnay nga ng paglipat ni Alice Guo sa Pasig City Jail, mapanayam natin tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, B J M P, na si Jail Superintendent Jayrex Bustinera. Superintendent Bustinera, magandang umaga po.
Magandang umaga po, uh, Sir Igan, at sa mga sumusubaybay ngayon sa inyong programa.
Opo. Kumusta po si Alice Guo sa unang gabi niya dyan sa Pasig City Jail?
Morning. Uh, wala naman pong reported na any negative or ano, incident. Uh, so sa, uh, we assume na ano naman po, uh, normal naman ang kanyang gabi at wala din naman pong any report sa atin ng warden ngayon doon.
Oo.
So okay naman po.
Ilan po ba yung kasama niya sa selda?
Uh, pinasok po natin siya sa selda na may laman na forty-three, pang forty-four po siya.
Ang forty-four. Kamusta po yung sinasabing lung infection, yung nabanggit niyo po sa akin noong umaga? Ah, na-clear na ho ba siya doon?
Uh, cleared na po siya. Dumating po ito ng three forty-three p m yung resulta ng aming uh, confirmatory test sa kanyang sputum at negative naman po ito.
Opo.
Kaya agad-agad po namin siyang inihalo na sa general population.
Opo. Yung sinasabi niyang death threat, ah, kamusta ho seguridad niya kung may kasama siya doon sa loob ng selda? Wala naman kayo nakikitang banta sa kanyang buhay dyan.
Wala naman po kaming nakitang banta. Uh, tiningnan po namin yung profile ng bawat isang nakakulong o nakakasa- makakasama niya doon sa seldang malaki nga po ang laman. Tapos, uh, yung observation naman po, pinabantayan naman po siya twenty-four seven sa ating mga duty. At kita naman po, yung pinaglagay niya po kasi ay malapit din sa rehas, kaya kita naman po ng duty.
Opo. Okay. Uh, mamaya ho, dadalo siya sa Senado, no? Parang huling pagdinig na yata. Kayo po ang magbibigay ng seguridad sa kanya?
Tama po, ito po yung uh, utos po ng korte na kami na po ang magdala at meron naman po kaming augment na security, ibig sabihin uh, may pakikipagtulungan sa Pasig City Police Station na tutulong din sa pag-secure ng convoy.
Okay. Opo. Pwede ba siyang magpadala uh, dyan ng pagkain? Baka ayaw niya ng pagkain ng ano, kulungan.
Pwede po ito, uh, Sir Igan.
Ah, pwede.
Uh, basta dala lamang po ng dalaw at lutong pagkain at of course subject to inspection.
Hmm. Opo. Nung una siyang nakita, kamusta ho yung kanyang mood sa napapanood natin sa mga hearing?
Uh, medyo ano po, medyo balisa. Eh, nagulat po doon ng feedback po ng warden. Bawal po kasi ang lalaki doon sa selda, so pinapasok po namin yung mga babaeng empleyado.
Hmm.
At ang feedback po ay medyo nagulat nung nakapasok na doon sa malaking uh, selda natin.
Oo.
Uh, yun, yun lang po yung ano, nagulat po, yun daw po yung reaction.
Okay. Ay, maraming salamat po. B J M P spokesperson, Jail Superintendent Jayrex Bustinera. Ingat po.
Maraming salamat po, Sir Igan. Good morning.
Pasintabi po sa mga nag-aagahan, problema ngayon ng ilang negosyante sa Dagupan ang pagdami ng mga daga mula sa mga kanal, mula nang humupa ang baha. Sa Mangaldan, Pangasinan naman, may mga tinamaan na ng dengue dahil sa hindi pa rin humuhupang baha. Live mula sa Pangasinan, may unang balita si Claire Lacanilao Dungca ng G M A Regional T V. Claire?
Ivan, bukod sa dengue, problema rin ng ilang taga-Mangaldan, Pangasinan ang mabahong amoy at nilulumot ng tubig dahil sa matagal ng baha.
September sixteen na makaramdam ng sintomas ng dengue ang walong taong gulang na apo ni Marilyn Arbandal ng Barangay Gigilonan, Mangaldan, Pangasinan. Bukod sa mataas na lagnat, nagsusuka rin daw ang bata. Dinala siya sa ospital at nadiskubring may sakit na dengue ang bata. Isa ang kanyang apo sa tatlong tinamaan ng dengue sa barangay nila dahil sa hindi pa rin humuhupang baha sa lugar.
Sakit ang ulo, nilalagnat parati, tapos nawawala. Mahigit may forty-two na ano siya na sinat, natatakot ako. Buti nga hindi umano sa hindi lumabas sa ano niya yung dugo. Ang inaano namin, naagaban kaagad, inilagyan ng gamot.
Problema rin ng mga residente roon ang mabahong amoy at nilulumot ng tubig dahil sa matagal ng baha.
Pagka ganyan na meron na dengue, uh, nire-report namin kaagad sa infirmary tapos sa ano nila sa hospital. Tapos mag-ano kami ng mga Yung para sa kitikiti, yung ilalagay sa may tubig, tapos minsan yung mga ibang nababaha na kagaya nito, meron kaming ibinibigay na gamot.
Ayon sa opisyal ng barangay, kapag nakararanas ng pag-uulan, inaabot ng mahigit limang buwan bago humupa ang baha sa kanilang lugar. Bilang pansamantalang solusyon, nilalagyan muna nila ng larvicidal treatment ang tubig at namamahagi sila ng gamot kontra leptospirosis sa mga residente.
Gagawan po dito sa mismong daan ng drainage canal. Kaya kailangan magawa ng paraan. Pero may mga resolution na lang kami naibigay kay Governor.
Problema ngayon ng ilang negosyante sa Dagupan City ang paglipana ng mga daga mula sa mga drainage canal. Tila dumadami raw ang mga ito matapos ang pagbaha sa lungsod.
Oo, sa labas marami.
Ang ilang negosyante naglagay ng mousetrap sa harap ng kanilang mga pwesto. Kanya-kanyang linis naman ng ibang negosyante. Puspusan ang pamamahagi ng Dagupan City Government ng gamot kontra leptospirosis sa mga residente, pati ang paglilinis sa mga kanal ng iba't ibang barangay.
Ivan, payo ng otoridad sa publiko na panatilihing malinis ang kapaligiran at laging magsuot ng bota at anumang panangga kung susuong sa ulan at baha. Ivan.
Maraming salamat, Claire Lacanilao Dungca ng G M A Regional T V.
Pinalilikas na ang mga Pinoy sa Lebanon sa gitna ng tumitinding gulo sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah. Kaugnay niyan, makakapanayam natin si Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac. Magandang umaga po, Secretary Cacdac.
Magandang umaga po sa inyo, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga din po.
Apo, Secretary, ngayon pong nagpapalitan ng atake yung Israel at Hezbollah. May mga napaulat bang nasaktan, nasawi o nawawala sa mga kababayan natin Pinoy na nandyan po sa Lebanon?
Ang mga report po na natatanggap natin ay sa um, kasalukuyan ay wala pong report ng nasaktan o nasawi na Pilipino dito sa palitan ng putukan uh, between Hezbollah and the Israeli Defense Forces. And we hope it stays that way po at uh, sana po ay, ay uh, mag-improve po ang sitwasyon.
Apo, may mga nagpapa-repatriate ba tayong mga kababayan dyan, Secretary?
Yes po, uh, ang napapansin po natin ay, ay uh, nitong buwan ng Setyembre ay uh, uh, dumami ng kaunti ang mga nagpaparepatriate. Sa ngayon, sa kabuuan, mula nung uh, uh, pinag-utos ng ating Pangulo ang ligtas na uh, ligtas at libreng repatriation ng ating mga kababayan mula sa Lebanon ay four hundred thirty ang nauwi. At uh, yun nga, nitong uh, buwan ng Setyembre ay uh, higit kumulang mga Uh, around uh, nearly a hundred, no, yung uh, ang uh, lumikas. Bagamat ganon ay alam natin na marami pa rin ang hindi nag-a-avail ng voluntary repatriation, kaya patuloy ang ating panawagan. We joined the D F A at ang embahada natin uh, sa Beirut uh, bilang panawagan na umuwi na uh, uh, habang uh, uh, maaari pa bukas pa ang airport at maaari pang umuwi uh, ng ligtas sa ating mahal na bayan.
Ah. Apo, sa pagkaganyan po na nagpahayag na po sila ng kagustuhan na makauwi na muna dito sa bansa, gaano katagal ang bibilangin nila bago sila makabalik dito sa Pilipinas?
May pagproseso lang sa Lebanese authorities. Alam natin na may pinoproseso na higit kumulang uh, uh, ng mga uh, setenta uh, pauwi. Uh, higit kumulang mga isa hanggang dalawang linggo kasi may immigration uh, processing pa sa otoridad sa Lebanon.
Mm-hmm. Mm.
Uh, but and of course, uh, gusto ko lang pahayag muli na libre ang uh, pagpapauwi, ang repatriation at at uh, ang serbisyo at sa pagtanggap sa kanila dito, ang whole of government approach na inatas ng ating Pangulo, uh, ang uh, D S W D at D O H ay katuwang po natin sa pagsalubong at ang TESDA pagsalubong sa mga nanunumbalik.
Apo, Secretary Cacdac, yung mga Pinoy po na ayaw umuwi, ano, at uh, ligtas pa ba sila doon? Meron ba kayong komunikasyon sa kanila? O baka mag-, gusto niyo magbigay ng mensahe sa kanilang mga mahal sa buhay na nandito para iparating ho sa kanila yung panawagan ng D M W?
Well, uh, karamihan ng mga Pilipino sa Lebanon ay nasa bandang gitnang bahagi, which is Beirut. Uh, ang bansang Lebanon kasi is a coastal country along the Mediterranean Sea.
Aha.
At uh, yung southern Lebanon na tinatawag, uh, kaduktong ang northern Israel, ay uh, mga ang tansya ay less than a hundred, ano, Filipinos ang nandoon sa southern cities and towns. Uh, sa border mismo, walang Pilipino, pero doon sa southern cities and towns, around less than a hundred. Uh, at tayo ay in touch with the Filipinos there. At uh, ang, ang karamihan nga ay nasa Beirut. At uh, ang ating uh, patuloy nga na panawagan na sila ay mag-avail na ng repatriation, ng voluntary repatriation.
Apo. Maraming salamat po, D M W D Secretary Hans Cacdac. Magandang umaga po sa inyo, Secretary.
Salamat po. Thank you. God bless.
Hindi na raw papatulan ni Senate President Chiz Escudero ang usap-usapang papalitan umano ang liderato ng Senado. Sabi ni Escudero, bakit pa siya magkokomento sa mga anyay chismis na galing sa mga unknown source? Itinanggi rin ng ilang senador na may alam sila sa sinasabing kudeta sa Senado. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, may narinig siya tungkol dito ilang linggo na ang nakalipas. Itinanggi niyang siya ang papalit kay Escudero. Hindi rin daw maganda para sa Senado na laging nagpapalit-palit ng liderato. Itong Mayo nang palitan ni Escudero si Senator Juan Miguel Zubiri bilang Senate President.
At kaugnay naman sa pagtutol ng Piston at Manibela sa Public Transport Modernization Program, makakausap po natin Transportation Undersecretary Andy Ortega. Usec Andy, sir, magandang umaga po.
Hi, Ivan. Uh, good morning. Uh, magandang umaga sa inyong lahat dyan.
Una-una po, uh, kumustahin ko ang ating monitoring sa day two ng transport strike. Kumusta po ang ating mga commuter?
Uh, as of now, no, katatawag ko lang, kasi check ko lang po sa Interagency Task Force.
Mm-hmm.
Lagi po itong nabubuo pag may mga ganitong klaseng uh, kaganapan. So yung mga pitong areas na na-report sa akin, sa Alabang, meron isang jeep nila, may labing dalawang taong nagrarally. Sa Philcoa, may sampung tao. Sa U P, zero. Sa Welcome, zero. Sa may Commonwealth, zero. Sa Aurora Boulevard, zero.
Mm-hmm.
So basically, it is the same as yesterday. Uh, kokonti lang po yung kasama nila sa rally. Ngunit uh, tuloy naman po, full force naman po yung interagency sa tulong ng M M D A, ng mga L G Us, para kung may mga kaganapan na handa naman pong tumulong yung ating mga uh, sasakyan at ang gobyerno po.
Pero kahit ho maliit yung mga protest actions, Usec, kahapon may mga base ho sa monitoring ng mga reporters din na kasamahan namin, may mga nahirapan ho sumakay eh. May iba, mga isa, dalawang oras ang inantay bago makasakay ng jeep na karaniwang hindi naman ganun katagal.
Uh, kasi kahapon was a Monday and rush hour, talagang normal naman po yung uh, medyo pahirapan ng, uh, sa pagsakay po.
Mm-hmm.
Pero tinugunan naman po yan. Uh, kahapon po ang M M D A was able to deploy less than five na sasakyan po nila para tumulong doon sa nasasabi po natin mga medyo na stranded po.
Aha.
So today, we will still continue. Pero yung pag-deploy po natin, Ivan, ng uh, rescue vehicle, uh, kinokontrol po natin kasi ayaw naman po natin maapektuhan yung ating legitimate consolidated transportation groups po.
Yes, yes, aha. Mm-hmm. Ah, yung uh, Piston at Manibela ho, may, may hinaing motion to resolve sa Korte Suprema kaugnay sa pagpapatigil ng P T M P. Ano ho reaksyon niyo dito, uh, Usec?
Alam mo, Ivan, yun yung ginawa nila since last year nung talagang hindi na nagkasundo ang uh, gobyerno at sila dahil ayaw nga nila mag-consolidate, hindi gaya ng eighty-three percent na pumayag, eh tama lang naman that they follow up yung proseso nila na sila nagdesisyon na pumunta sa Supreme Court.
Mm-hmm.
Hintayin na lang po ng lahat yun na uh, siguro yun po ang tamang uh, pamamaraan.
Oho, alam ko ho, nabanggit na rin ni uh, Secretary Bautista kahapon sa briefing natin sa Malacanang na non-negotiable ho itong pagpapatigil o uh, gustong mangyari ng Piston at Manibela na itigil itong modernization program. May hirit naman ho sila na gawin daw voluntary yung consolidation at hindi mandatory. Uh, ito ho ba'y posible?
Alam mo, Ivan, ang consolidation o yung pagsama-sama ng mga dating operators into a cooperative, yan po yung pinakapuso ng programa dahil magiging mas malakas sila, mas maayos at matugunan yung mga pangangailangan ng pasahero.
Mm-hmm.
Siguro po, tama po na non-negotiable dahil yun po yung pinaka-importanteng aspeto ng programa po.
Aha. Sabi rin ng Piston kahapon nang uh, ma-interview namin, hindi raw sila titigil sa mga ganitong kilos protesta hanggat hindi raw ho sila pinakikinggan ng gobyerno. Ah, kung sakali <laughs> hong humantong tayo sa halos monthly na lang sila nagtitigil uh, pasada, ano hong gagawin natin dito, Usec?
Uh, unang-una, karapatan nila yan. They can take whatever time they want to do that. Pero it's very clear, commuters, transportation sector, gusto po yung programa, itutuloy po ng gobyerno, respetuhin po natin yung desisyon ng dalawang grupo at uh, hindi po magbabago yung ating pagtulong sa ating mga commuters po.
Yung issue naman ho sa mga ruta, Usec, lahat na po ba may sapat na mga jeep na pumapasada? How are we doing do sa ating route rationalization na tinatawag?
At yeah, mga dalawa, tatlong taon pa naman yan na maaayos yung route rationalization, pero tuloy-tuloy naman yung mga nag-consolidate.
Mm-hmm.
Uh, nagpapasada sila. Ang route rationalization naman ay para malaman ang eksaktong numero ng sasakyan sa bawat ruta para hindi magkaroon ng problema sa pangangailangan ng commuters at malesen ng traffic. So tuloy lang yun, uh, Ivan. And after that, doon pa naman papasok yung modernization ng sasakyan, mga after two or three years pa. So it's a step by step, but uh, what's good is very successful po yung consolidation na ginawa natin.
Mm-hmm. Usec, maraming salamat po sa pagpapaunlak as always. Sa ulitin.
Salamat sa inyo and good morning po.
Nakausap po natin Transportation Undersecretary Andy Ortega.
Hindi lang sa dagat, kundi pati sa himpapawid ay nakaranas ng harassment ang Maritime Patrol ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Ilang beses binuntutan at dinikitan ng helicopter ng Chinese military ang eroplano ng B F A R. May unang balita si Ian Cruz.
Maliban sa napuputol na radio challenge ng Chinese Navy, tila payapa ang Bajo de Masinloc o Panatag Shoal nang datnan ng aming sinakyang eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Nag-iisa ang China Coast Guard three three zero five na naispatan sa bukana ng Bahura. Bagamat may mas maraming Chinese militia vessel sa hilaga nito.
Pero ilang minuto pa lang ng Maritime Patrol, lumapit na ang isang helicopter sa Panatag Shoal hanggang dumikit sa sinasakyan naming eroplano.
Bumubuntot na sa atin itong kulay gray na chopper ng uh, China. Ito pong area na kinaroroonan natin, ito yung bunganga ng Bajo de Masinloc kung saan doon sa loob nito ay merong uh, Chinese militia vessel na nagbabantay at sa labas naman ay may China Coast Guard din na nagbabantay. Kaya naman wala pong makalapit dito na mga mangingisdang Pilipino o kahit anong mga sasakyang pandagat ng mga Pilipino.
Sa lapit ng bumubuntot na Chinese helicopter, lubha na raw itong delikado kaya niradyoan ito ng aming piloto ng dalawang beses.
Chinese military helicopter. You are violating the flight air safety prescribed by the F A A and I C A O. You are flying too close to our position at less than fifty feet. You are endangering the safety of our crew and passengers. We are a Philippine government aircraft performing our mandate to fly and conduct maritime survey over Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal within our exclusive economic zone. Be wary of safety and distance your aircraft from our position.
Pero sa halip, lalo pang lumapit ang chopper na sa tansya ng aming kasama ay anim na metro ang layo. Gaya ng mga barko ng China, sa bukana ng shoal naglagi ang chopper. Tila pagpapakita ng navigation at airspace sa shoal, kontrolado nila. Sa loob ng shoal, makikita ang tila magkakambal na militia vessel na nagbabantay sa bukana nito. Kaya hindi nakapagtatakang walang mangingisdang Pilipino na nakakapasok o nakakalapit doon kung saan maraming isda. Nang umalis kami sa shoal, tinatayang twenty-five nautical miles sa silangan nito, nadaanan namin ang Chinese Navy Warship one seven four na may helipad at kung saan pinaniniwalaang galing ang chopper na bumuntot sa amin. Niradyohan pa kami ng Chinese warship.
You are way beyond the two hundred nautical mile E E Z of your country. Please review your chart.
Kinahapunan, ang China Coast Guard Vessel three three zero five mula sa silangan ay nasa norte na. Anim na Chinese militia vessel naman ang nakapwesto sa hilagang silangan ng shoal. Ang magkadikit na militia vessel sa loob ng shoal, tila walang galawan. Makalipas ang ilang minuto, nagpakitang muli ang Chinese military chopper at tinahak ang direksyon namin pero hindi na dumikit. Wala ring palitan ng radio challenge. Ito ang unang balita. Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Dumating na sa Senado si Alice Guo para humarap ulit sa pagdinig tungkol sa mga iligal na pogo. May unang balita live si E J Gomez. E J?
Susan, nandito nga tayo ngayon sa Senado. As of seven oh two A M ay dumating dito sa Senate yung uh, convoy na naghatid kay dating Bamban Mayor Alice Guo mula sa Pasig City Jail Female Dormitory. six sixteen A M kanina nung umalis yung convoy, apat na uh, vehicle ng Bureau of Jail and uh, Bureau of Jail Management and Penology o B J M P yung kasama sa convoy at uh, may kasama doon na isang ambulansya na nakabuntot patungo dito sa Senate. Uh, pumunta dito si Alice Guo, no, para umattend o uh, dumulog, dumalo sa pandi-, pagdinig sa Senado ukol pa rin doon sa mga illegal na POGO. And um, uh, kanina, uh, alas nuwebe, no, na, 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 nalaman natin na yung schedule niya dito sa hearing mamayang uh, alas nuwebe yan, naka, nakatakda na ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, ito na ang uh, posibleng huling pagdinig sa Senado tungkol sa mga illegal na POGO. Susan, kanina tumagal ng saktong forty-seven minutes yung binyahe natin mula doon sa Pasig City Jail papunta dito sa Senate. Yan muna ang unang balita mula rito sa Pasay City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Samantala, mas ramdam pa ang Against All Odds love story ni na Adelina at Hiroshi sa bagong Pulang Araw theme song na Sore Demo Kahit Na. Pasok sa iba't ibang music charts ang kilig Japanese Tagalog song. Binigyang boses yan ng Sky Garden members na sina Ryo Nagatsuka at Iwaki Maegawa, featuring Kapuso star of the new gen, Jillian Ward. Nagsisilbi ring language translators ng Kapuso Prime serye sina Ryo at Iwaki, kaya malapit daw sa puso nila ang kanta. Samantala, exciting at tila roller coaster of emotions ang napanood sa pilot episode ng Kapuso youth-oriented series na Maka. Patuloy ang pangarap. Romnick! Namangha ang netizens sa storytelling at acting ng cast. Si Zephanie all praises din ang natanggap sa kanyang pagkanta. Kabilang sa napawaw sa Young Stars ang co-actors nilang sina Maricar de Mesa at Sharmaine Arnaiz na sumalang sa Fast Talk with Boy Abunda.
I think they're very talented. I'm really looking forward to doing scenes with all of them. The talent of Zephanie when she sang, oh my gosh. Yeah.
Hindi lang siya singer, but actress.
Kasama rin na Charmaine at Maricar sa Maka ang fellow That's Entertainment stars na sina Tina Paner, Jojo Alejar at Romnick Sarmenta. Si Romnick ang gumaganap na Teacher V na susubukang sagipin ang pinapasarang Maka High sa tulong ni Zeph, Marco, Ashley, Livy at J C.
Silipin natin lagay ng trapiko sa Caloocan kung saan nakapwesto ng ilang tsuper at operator na sasali sa day two ng Tigil Pasada. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, magandang umaga. Narito tayo ngayon sa Monumento Circle sa May Caloocan kung saan kasalukuyang isinasagawa ang programa ng Grupong Manibela. Bahagi pa rin ito ng ikalawang araw ng kanilang uh, transport strike at sa kanilang uh, estimate, twenty to thirty na mga tsuper yung narito ngayon sa programa at inaasahan nila na isandaan sa kanilang hanay ang lalahok. Sa buong umaga natatagal daw hanggang alas diyes ng umaga. Narito rin ang uh, police visibility, pati ang uh, M M D A, pati ang lokal na pamahalaan para i-assist yung daloy ng trapiko dahil uh, rush hour na rin ngayon at uh, medyo masikip na rin yung daloy ng trapiko dito sa may rotonda. Patuloy pa rin panawagan ng grupo na tutulan itong uh, kasalukuyang sistema raw ng modernization dahil marami raw sa kanila ang hindi raw makapasada, makapagrehistro dahil hinahanapan daw sila nitong consolidation. Ang uh, kanilang uh, uh, mga hinaing din daw ay uh, sana daw maibalik daw yung kanilang limang taong prangkisa, pati na rin daw na Uh, kung sakali magkaroon daw ng modernization, dapat gawa raw sa ating bansa at hindi raw mula sa ibang bansa. So ito yung latest situation dito. Patuloy pa rin itong efforts lang kasama ng kanilang mga ibang grupo sa iba't ibang bahagi rin ng Metro Manila. Ito ang unang balita mula rito sa Caloocan, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.